How do you feel being 44 today?
Mas ano na ako eh, mas kalmado. Kasi dati talaga ano eh, nung nagsisimula ako, sa totoo lang pinapahirapan ko sarili ko. In terms of acting sa trabaho ko, pag feeling ko hindi ako nahihirapan, feeling ko parang may mali, parang kulang, parang ano. Pero ngayon, natututo na ako mag-let go, natututo na akong magpaubaya, tapos pag minsan may mga nakikita akong hindi gaano pumapasa sa standard ko, hinahayaan ko na rin. Kasi sabi ko nga, kung patuloy kong pahihirapan yung sarili ko at itataas yung standard ko, sabi ko, hindi naman lahat ng tao mapiplease ko. Pero sabi ko, sa general, kailangan pa rin, alam ko na papasa pa rin to sa panlasa ng mga tao at especially sa mga boss ko. Yun yung ano.
Pero do you feel old? <laughs>
Hindi. Hindi. <laughs> Pero nararamdaman ko yung pagod ah.
Kaya ko tinatanong yan kasi 'di ba ang mga artista minsan nagpapanik when they're in their 40s. Feeling nila, paano na to, tumatanda ako. Naiisip ba yan ng isang Coco Martin?
Honestly, meron ako nakitang advantage ko. Kasi dahil kung mapapansin niyo po, maliit ako. Kasi kasabayan ko sila, mas matanda ako kay Gerald at kay Jake eh. Pero ngayon kasi dahil nga maliit ako, pag magkakasama kami, halos magkakasing age lang kami. Malaking age gap ko sa kanila eh dahil that time nung ginawa namin yung Tayong Dalawa, na isa sa mga unang series ko sa ABS-CBN, sila mga 17 pa lang, ako nasa 27 na that